Ang isla ng Corregidor ay matatagpuan sa Bukana sa Look ng Maynila. May mahalagang kasaysayan dahil ito ay isang prominenteng lugar noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga labi ng digmaan tulad ng mga naiwang pagamutan, mga istruktura na nasira ng mga bomba at mga misteryosong tunnel ay lumilikha ng isang hindi malilimutang atmosfera na nagbibigay dala ng malungkot na damdamin. Sa mga kakaibang lugar sa isla, ang lumang Corregidor Hospital at Malinta Tunnel ay stand out bilang isa sa pinakamahiwagang pook at sinasabi ng karamihan na haunted spots. Ang mga lugar na ito ay ginamit bilang mga pasilidad para sa pagamutan noong digmaan at naging biktima ng pag-atake ng mga Hapones. Sabi nila, mas nagiging mahiwaga ito lalo na kapag narinig mo na ang mga eko ng mga sigaw at mga yapak na kumakalat sa mga lugaring ito.